What's up guys, nagabis yung lahat. So meron tayong bagong eksplorasyon, maglibot, tuklasin ang kababalaghan sa abandonadong bahay na ito guys. Di patagalin guys, tara! So yun na nga guys, dito na tayo ngayon. Ito yung bagong bahay na papasukin natin ngayong gabi. So andun yung motor ko. So itong bahay na ito guys, malapit na sa may kasada, ayan. May ilaw dyan. At yung mga kapitbahay dito malalayo. So itong bahay na ito, may naglilinis dito na tenant tuwing araw, pero paggabi hindi sila dito nag-i-stay kasi natatakot din sila guys. Papakita ko sa inyo mamaya yung may-ari ng bahay na ito kung saan nilibing. Creepy guys. Libutin muna natin guys. Rinig niyo guys. Hindi ako sure kung ano yun. Ah, baka motor lang. Ah, motor. Hindi na ito na asikaso ng mga anak guys ng may-ari. Kasi may sariling mga pamilya na rin. At hindi na nila namimintin din yung pagbisita dito. Meron tenant naman dito na pinapapunta nila pero paminsan-minsan din. Pero pagsapit ng gabi, walang nag-i-stay dito. Sa kadahilan ng matagal na din itong bahay at meron na din silang napapansin na mga paparamdam. So puntahan natin yung puntod. Yan yung puntod ng may-ari dito guys, ng bahay.
So ito guys, hindi ko na lang i-ano yung mukha ng may-ari, no. So ayan guys, ito yung may-ari. Dito lang din nilibing. Yan. So hindi ko pa totally na interview yung may-ari kung ano yung mga pagparamdam sa bahay na ito, pero sabi ng tenant sa akin, paggabi daw hindi na siya pumupunta dito. Pag araw lang daw naglilinis siya dito, pero pagsapit ng gabi natatakot na siya guys. Si alam mo na. Ayan yung motor natin. Oh, grabe ang creepy. So meron dumadaan, no, ng mga sasakyan, maririnig natin guys. Yan, oh, may mga gamit pa, oh. Yan. May lamesa pa. Nung nakaraan dito, nung nagpaalam ako, madami sila dito guys. Parang nag party-party sila, parang anong tawag doon? Dumalaw sila sa puntod. Oh, baka birthday ng namayapa, no? Kaya nagpunta sila dito. Hello po, magandang gabi. Okay, ang creepy dito guys. First time ko makapasok dito talaga guys. Yan ang may mga kutsara pa. Creepy dito.
Hello? Grabe guys. Kinikilabutan ako. Yan, kita nyo guys, oh, mga gamit. Naka-standby na lang. Iba yung feeling dito guys. Tumatayo yung balahibo ko. Oh my God. Tumatayo yung balahibo ko guys. 2018, 2022. 1973 na to sabi ng may-ari kasi nung nakaraan nandito sila para mag-celebrate yata ng birthday ng namayapa dun. May kandila pa nga gamit nila. Ito yung katre. Mga antik to guys. Mga antik yata to, mga ganito. Mga luma na. Punta tayo sa taas guys. Grabe kasi creepy dito. Creepy talaga dito guys. Sobra. Lang guys. Hello? Pwede ba akong umakyat?
Oh my God. Kita niyo to guys. Yung disenyo ng ano dito, hagdan. May sariling pintuan din yung hagdan. Oh my God. Matay balahibo ko dito. Hello? Oh my God. Huy! Hello? May tao po ba dito? Oh my God. Hello? Oh. Baka daga lang. Oh. Baka daga. May narinig ako dito din. Sa baba may something sa baba guys. Hello? Oh my God. Hello? Ano yun? Hello? Kalak. Hello? Oh my God. Ano, may susi dito. Baka ito yung buksan. Yan guys.
Ito yung grabe, ang creepy talaga. Guys, dito tayo ngayon sa second floor. Baho dito, guys. Amoy patay. Ito, lumang-luma na to ah. Ano kaya to dito? Parang lalagyan to ng ano. O baka dito nagluluto. Yung mga sapatos to. Goods pa yung mga sapatos dito. Paparamdam sa atin, guys. Hello? Ano yun? Oh my God. Creepy dito, guys. Hello? Oh my God. Ayan. Gumagana pa siguro to ah. May naglalakad sa taas, guys. Hello? Hello po?
Lalakad sa itaas. Hello? Lalakad sa itaas. Grabe guys, ang creepy dito guys. Ito yung bagong abandon guys na pasukan natin. Grabe. Grabe. Bababa na tayo guys. Narinig niyo yun? Hello? Parang may umiyak dito. God. May tubig pa. Grabe guys, ang creepy nito guys. So yun na lang guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So hanggang dito na lang yung video natin. So comment down below kung babalik tayo dito guys. Grabe, sobrang creepy, kinikilabutan ako dito sa bahay na to. So shoutout sa inyong lahat guys. Sana malike, ma-share itong video. Ayan, maraming salamat.